Uh, good afternoon mga kadakers, good afternoon. Bago po ang lahat, please subscribe to my YouTube channel, Duck thirty-three. Paki-hit naman ang notification bell upang updated kayo sa mga video ko pang may upload. Uh, mga kadakers, alis muna tayo sa ating uh, kampo. Uh, bibili po muna tayo ng feeds na ipapakain sa ating mga alagang itik.
So dito na tayo ngayon mga kadakers sa ating suki ng feeds. So shout out dito sa mga magagandang tindera. Ayun madam, shout out dyan. So sa mga gustong bumili ng feeds, uh, punta lang kayo dito sa Will Agribit Supply. Ang Will Agribit Supply ay makikita sa uh, Sampaguita, Agusan del Sur. So punta lang kayo dyan, lahat ng mga feeds at kahit na mga abono, medisina, mayroon po silang available na mga stocks. So wag na kayong mag patagal pa, pumunta lang kayo dyan sa Will Agribit Supply. So ganito karami ang papakainin natin ng feeds sa mga baguhan pa lang sa pag-alaga ng itik. Sa ganito, alalayan natin yung mga alagang itik natin. Huwag nating hayaan na kuhol lang ang uh, kuhol lang ang kakainin nila. So lagyan natin ng feeds kapag uh, sa tuwing hapon, at papainumin natin ng feeds sa gabi para hindi po sila mamamayat, para tuloy-tuloy pa rin ang kanilang pangingitlog. So sa mga subscribers ko at sa mga viewers ko, thank you very much at magandang uh, hapon. Uh, Merry Christmas and advance Happy New Year sa ating lahat, sa inyong lahat. So ganyan lang mga kadakers, sa mga baguhan pa lang po sa pag-alaga ng itik. Huwag po tayong magkampante na kumakain lang ating itik. Sa mga subscribers ko po, uh, thank you very much sa inyong lahat. At sa mga viewers po na hindi pa nakapag-subscribe, subscribe na po kayo. Uh, paki-subscribe naman po yung kabilang channel, channel ng anak ko, yung A G Mix Vlog. Uh, thank you very much. Hanggang dito lang muna. See you next vlog. Shout out sa mga lahat ng subscribers dyan sa Will Agribit Supply. Uh, thank you very much sa inyong lahat dyan mga kadakers. Hanggang dito lang muna. Thank you very much. Uh, see you next vlog. I love you all.